So ito guys ha, meron pong bagong pasabog itong si O G Diaz sa kanyang latest vlog tungkol po sa Dabarkads nating si Miles Ocampo at uh, yung kanyang ex na si Elijah Canlas and si Andrea Brillantes. <laughs> Okay? Uh, according to O G, ito daw ay confirmed and he will stand by this story. O, pero bago yan, panoorin muna natin kasi po napapadalas yung mga ganitong eksena sa E A T, sa Eat Bulaga. So panoorin po natin ha.
Yes, Boss Joey! Ano po?
Break ka na ba?
Opo, Boss Joey!
<laughs> Break ka na ba?
Miles, hindi yun ang sagot!
Bakit muna?
Ang galing ni
Okay, sorry, sorry, sorry.
<laughs>
Isa pa po, isa pa po, Boss Joey.
Mm, kulit oh.
Ano? Pasensya na po, Boss Joey.
Mas, masyadong, masyadong personal to eh.
Okay. Pasensya na po.
<laughs>
Hindi, yun din eh. Break ka na ba?
Bakit?
Wala, sagutin mo. Bakit? Ba't kayo nag-break?
Ayun na.
Yan.
Bakit sila nag-break?
Boss Joey!
Yeah.
Eh, sasagutin.
Dabarkads!
Oo.
Ganito po kasi yan.
Ay, ay,
Yeah, sabihin na dapat.
Ay, Yung
Up.
Ano? Ay, nag-hang.
Ay,
Naghang. <laughs> Ayun. So napapadalas yung ganong joke sa sa Eat Bulaga. Uh, siguro alam na din ng kanyang mga kasamahan kung ano yung nangyari at uh, hindi na maitago ni Miles sa kanila. At uh, unti-unti na nga lumalabas na nga. So ito po yung ibinalita ni O G Diaz na confirm daw na nangyari. Okay, meron daw video, okay? Si <laughs> Elijah at si Andrea Brillantes na kumakain ng spaghetti. Ah, nagsusubuan ng uh, spaghetti. <laughs> Hindi ko alam kung spaghetti ba talaga yung sinusubo nila sa isa't isa. Hindi ko alam eh. Pero yun yung kwento ni O G Diaz. Nagsusubuan daw sila ng spaghetti <laughs> sa video. Tapos yung video ay nakaabot kay Miles. Diyos ko po. Ba't naman umabot kay Miles yan? Ba't yun naman kinakalat yung video na yan? Nagsusubuan kayong spag- spaghetti. So, nalaman ni Andrea daw na nakaabot kay Miles. Tinawagan ni Blight itong si Miles. Okay? Ah, na nag-i-explain. Uh, Ate Miles, ganyan-ganyan. O sa, uh, I'm, ay, parang I'm, I'm sorry yata, gano'n, na, na nalaman mo pa through that video, ganun ganon. So sa sobrang galit daw nitong si Miles, ay binato niya ang kanyang cellphone. Yung puro lamat yung cellphone. <laughs> Ganun daw yung nangyari. Okay? Ah... Uh, galit na galit. Eh, I could only imagine, di ba? Kung ikaw yung nandoon. Kasi syempre, ano eh, hindi natin alam kung yung bang something na yan ay nangyari habang sila pa or nung hiwalay na. Kasi kahit nung hiwalay na, di ba? Syempre, pag bagong hiwalay lang, may chance pong magkabalikan eh. Eh pero paano magkakabalikan kung meron ng bagong uh, sinusubuan ng spaghetti, <laughs> di ba? So, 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 Uh, talagang masama talaga loob nitong si Miles, di ba? At dum- idagdag mo pa yung issue kay KathNiel. Nako, eh, na best friend din ni Miles. Eh, basta tayo syempre one hundred percent behind kay Miles dito. At uh, uh, she deserves someone better. At alam ko malalagpasan niya yung problema na yan. And uh, sabi ni nila, nila O G, open naman daw sila na hingan, na, na magbigay ng uh, kanilang version na nangyari itong si Elijah at yung si Blythe. Okay? Um, sa akin, ha, tingin ko yung source ni Mama O G, uh, tingin ko hindi makakaabot sa kanya yan kung hindi din alam ni Miles na uh, tingin ko baka ano eh, baka parang si Miles, medyo ano eh, kung sige, kung, kung gusto niyo malaman, eh, malaman niyo na. Parang baka ganun, baka, baka someone na nandoon nung binato ni Miles yung cellphone. Yan yung naka, kaya nakaabot kila O G yung ganun. Diba? So tingin ko hinahayaan na din ni Miles kasi you know, na, nasaktan din talaga, and of course, uh, masakit talaga yung nangyari sa kanya. Pero hindi natin alam, hindi natin alam talaga kung sino yung source ni Mama O G at uh, talagang ano, talagang uh, nakakagigil, nakakalungkot, pero yun nga, eh, ano magagawa natin? Ganun talaga, nagmamahal, nagkakamali ng minamahal. Uh, wala tayong ibang magagawa kung hindi mag-move on. And um, ayun, sayang nga, eh, uh, nung Sabado gusto ko sanang manood sa Enchanted Kingdom, nung kanilang mall show para sa Family of Two kasama si uh, Sharon Cuneta. O, kaso hindi na, medyo masama pakiramdam ko, hindi na ako nakapunta. And of course, kasama din nila nun si Dabarkads Alden Richards. So, suportahan natin yon. Family of Two, showing na po sa December twenty-five. And Miles, stay strong. See you tomorrow sa E A T, Eat Bulaga. Uh, bukas po, may live po tayo ulit. Nood po tayo. Nood po tayo ng Eat Bulaga sa T V five tuwing tanghali. O tapos two thirty F B live tayo dito sa ating channel. So thank you very much, guys. Yun lang muna po. See you po sa next video. Stay safe parate. Good night, mga Dabarkads.